Sa kilig.
Sa kilig at talagang nagkikiss din sila sa concert.
Ay, totoo ba?
Hmm,
May gano'n?
Oo. Oh, may ayan, oh, may mga ano sila.
yes, 'yan 'di ba?
Oh my God, may
Oo.
Oh, may mga
gano'n?
May pa-holding oh, sa noo.
pakiss-kiss din. Oo, 'di ba?
Teka, teka asan na?
Pero siyempre sa mga ganyan may mga hiyawan talaga ang mga ano, mga fan eh.
Oo.
Ay, bakit naman sa noo lang?
Actually, meron din kiss din sa cheek.
<laughs> Chicks lang.
Meron ba?
Kaso nga lang, 'di ba kinikwento ko sa'yo, no i-video ko na, wala nang ano memory.
Yes. Yes, friendship, mm. Wala na naubusan siya memory sa haba ng video niya kay MhaLyn.
<laughs> Naubos ng memory. <laughs> Oo. Oo, sa haba ng
Oh,
Ayan, ayan may mga
concert.
'di ba?
Oo, yun.
Hmm.
Ayan.
Teka, ilang oras ba inabot ang concert?
Di siguro mga
Siguro, ano, parang mga
Tatlo?
3
9, tapos 10, 11, 12, mga 3.
3
3? Ang
Oo.
hours, 'di ba?
haba, ang haba.
Pero may mga guest naman ng mga nag-perform.
Meron naman, at least madami.
At siyempre yung Magic Voyz. Oo.
Nandun si ano, Megan?
Sino? Nandun si Megan.
<chuckles> Oh, wow, congrats Meg.
Sumayaw siya, kumanta. Mamaya pinasayaw naman ni LDG. Alam mo naman si LDG, di ba?
<laughs> Oh,
<laughs>
Oo!
nagkita ba kayo ni Megan?
Oo.
Sino-sinong salpak?
Ano, malayo kasi ako sa dami ng tao.
Ah, okey.
"Hi, Megan," sabi ko.
<laughs> Oh.
"Hi, Tito." Parang gano'n na. Parang nagabatian lang na malayuan.
Oo. Ah, okey. Oh, late Megan.
Ganon. Oo. Pero si Megan, talagang inulit-ulit ni LDG.
Oh.
Bakit kaya? Joke lang!
<laughs>
Issue!
Hindi, paborito rin kasi ni LDG si Megan sa mga alaga-alaga niya.
Oh, talaga?
Oo.
Mm.
Siyempre, nandyan din ang ano.
Gwapo ba?
Hindi, babae yun si
Hindi, babae si Megan.
Ay! Oh, kita mo
Megan,
Doktora siya.
hindi ko alam.
doktora siya.
The singing doctor.
Ah, okey.
Mm.
Doktora
Okey, doktora
Bata pa,
ng mga veterinarian.
pala.
veterinarian.
Ah, okey.
Doktora siya ng mga dogs.
Naggi-guest din siya sa atin.
<chuckles>
Ah, nag-guest na din yun dito, okey.
Yun, gano'n. Oo, twice.
Yes, ilang beses.
Unang guest niya.
Late. <laughs>
Tapos na ang show. So, nag 5 minutes pa kami sa kanya, hinabol namin siya.
Oh, 'di ba?
Oh my God.
Second guesting niya, binabalik.
<laughs>
<laughs>
Alam ba niya ang call time?
Oo.
Yes.
Malamang.
Siya, alam mo siya ang bagong Snooky Serna.
Na ngayon,
Ay!
Oh.
Ay, oo.
oo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Pero mabait siya.
Ano 'to?
Mabait si Megan,
Ano 'to, 1 hour, 2 hours late?
Oh, siguro.
sa oras lang siguro siya.
Pero alam talaga yung sinabi ni Megan talaga.
Pero
<laughs> Oh,
Oo.
kasi 'di ba oh.
Megan, I love you Megan, I miss you.
I love you, Megan.
Baka kasi siguro sa dami din talaga ng mga ginagawa nila,
Saka doktora sa
Mm.
trabaho nila, oo,
business, oo.
Oo, business kasi ang dami niya kasing mga
eh.
Oo.
ano,
Oo.
Actually, hobby lang naman niya to eh.
event.
Ah, talaga?
Oo.
Oo, hindi naman niya talaga kailangan talaga na ano, ng mag-showbiz talaga.
Ay, hindi na kailangan niya yun.
Kundi, di ba pag
Oo, habit niya na.
Yun naman pala, eh.
ganyang madadatong ng mga doktora, hobby-hobby lang.
Mhm. <laughs> Sabi ba
Ayun naman pala, eh, 'di lagi na tayong magpa-late.
<laughs>
<laughs> sabi mo sana all.
<laughs> Yes,
<chuckles>
Yo,
sana all have
Oh.
ayan.
money.
<laughs> So, abangan natin ang MhaLyn na kasi sinasabi nila, yung manager ni Analyn, gusto ni Boss B kasi inoffer na yung ano, yung Diary ng Pangit, na i-remake nila.
<laughs> Mm. Hmm.
Oo,
Movie! Si
Mm.
i-remake na.
MhaLyn ang bida.
MhaLyn saka si Mac,
Mm.
Uy, okey go.
MhaLyn.
Viva Max?
Tapos yung manager, hindi, ewan ko baka sa Viva One or ano kasi nga nakikita talaga ni Boss Vic na malaki ang
<laughs> Okey.
Hmm.
Oo, hatak sa
ano, ang hatak talaga sa social
Oo.
tao.
media.
Basta MhaLyn, mm.
Oo. Yun, pero yung manager ayaw pa.
Go.
Si LDJ gusto kasi showbiz naman ang utak ni Mother eh.
Sinong may ayaw na manager?
Yung manager ni Analyn hindi pa ready.
Ah, okey. Okey.
Pero irespeto natin kung hindi pa sila ready. Pero ang mga tao gusto na na magkaroon na sila ng ano ng pelikula.
Tama naman. Gustong-gusto na. Minsan mas maganda yung ganyan, yung pasasabikin mo muna yung mga tao.
Ay, gano'n. Hayaan mo munang concert-concert muna sila.
Mm, 'di ba? Oo, ganyan-ganyan muna. Tsaka dapat kasi ready din talaga si MhaLyn. Baka dapat kailangan ay oo, si Annalyn dapat mag-ano muna siya, anong tawag dun,
Oo. Si Annalyn.
Mm.
workshop muna, mga
Oo.
Mm.
acting-acting na ganyan, para at least 'pag sumabak siya kahit papaano handa siya at hindi siya mapapahiya.
Ready na. Ayun.
Sasabihin din ng mga tao na, "Ay, kayang umarte. Ay, magaling, may ibubuga ba."
Oh. Ay, tama yung advice mo na yan. Kasi
Mhm.
Oo.
iba siyempre yung sa social media kasi kahit umaarte-arte rin sila sa social media, iba pa rin yung totoong acting talaga.
Iba pa rin, oo.
Pero kung husay-husay.
Kasi titignan pa rin kasi talaga ng mga tao kung ano yung kakayanan mo pagdating sa pag-arte.
Pero ikaw, bilib na bilib na ako sa'yo mula siyempre naumpisahan ko ang career mo eh.
Ay, sakto lang.
'Di ba? Yung improvement ng acting mo ngayon talaga,
Mm.
Grabe,
Mm, sobra
talagang
sakto lang.
talaga.
ano, 'di ba?
Ines Veneracion talaga siya, mahusay.
Mahusay umarte.
Hindi, sakto lang.
Yan ba ang sikreto kaya nagtagal ka dito?
Sakto lang. Ah.
Yan ba ang sikreto?
Sabi nila, charot.
Oo, kasi
<chuckles> Hindi, ako naman kasi kung ano lang yung mga binibigay na roles, siyempre gagampanan mo. Pero maniniwala ba kayo na before ko gawin yung role, before ako mag-take lagi akong kabado.
Mm.
ay gano'n.
Hmm.
Para akong baguhang artista, gano'n.
So lagi nagre-ready pa rin pag mga
Oo, lagi talaga akong may kaba, alam 'yan ng mga co-stars ko. Kada bago magte-take talagang dugudug-dug <chuckles> gumaganon ako.
Hmm.
So sasabihin nila, "Ay, may gano'n ka?
Pero ngayon wala na.
Hoy, may ganyan ka."
Mm.
Yung may mga gano'n. So, talagang hindi pa rin ako.